Para sa lahat ng mga small content creator na katulad ko, panoorin nyo ito, baka ito'y makatulong sa inyo. Dahil ito ay malaki din ang naitulong sa akin, lalo na sa mga malapit na o bago pa lang mamomonetize. Guys, ito ang gawin nyo dahil ito'y napakahalaga. May apat tayo na dapat gawin para hindi tayo magka-violation. Kapag ang isang content creator na katulad natin na malapit nang mamonetize, alam mo ba, si Meta ay mas lalong humigpit. Kaya kailangan gawin natin to. Number 1, ngayon pa lang guys, mag-delete na tayo ng mga video na akala natin ay hindi sa ating video. Halimbawa, yung mga nakaraang pag-upload mo, nag-upload ka ng mga video na hindi sa atin, na kung baga kinuha mo lang sa ibang platform kung saan saan. So, i-delete mo na to. Huwag mo nang hintayin na ito ay makita pa ni Meta. I-delete mo na ang mga video na maaaring sa akala mo ay magkakaroon ng violation kapag ni-review ni Meta ang ating mga upload video. Reviewin nyo. Baka pwedeng magkaroon tayo ng copyright dito or unoriginal content. Pangalawa, kung kayo ay gagamit ng ibang video na halimbawa galing sa TikTok, kung kayo gagamit ng video o saan pa man galing ng platform ng social media, kung gagamit kayo ng video guys, kailangan suriin yung mabuti. Halimbawa, kung ano ba susuriin natin dito? Yung watermark. So may mga video o may mga content creator na naglalagay sila ng watermark sa kanilang mga video. So susuriin natin mabuti na baka may watermark. So yun ang magiging sanhi ng violation mo na copyright at unoriginal content. Pag minsan kasi guys, ang isang video, pag pinanood mo, hindi mo basta-basta mapapansin kasi nga mayroon siyang watermark, pangalan ng gumawa ng original na video. So hindi mo siya mapapansin kagad kasi nga ang ginagawa nila medyo binablurred. So suriin nyo mabuti yon. At kung gagamit kayo ng ibang video, ang isa pa natin pwedeng gawin ay wag natin kunin lahat yung buong video. I-edit natin guys. Wag natin kunin yung buong video na yon. I-edit din natin. Pangatlo, kung wala tayong pang-upload guys, halimbawa, kailangan mo na mag-upload ngayon ng video. So wala tayong pang-upload. So ang gagawin mo na lang ay mangunguha ka ng video sa kung saan-saan. So i-upload mo. Wag na guys, wag mo nang gawin. Ang gawin mo na lang guys, mag-video ka na kung ano-ano lang. Kahit simple lang guys. Basta original video. Yan ang gustong-gusto ni Meta. Kahit simple lang. Kahit picture lang. Kahit paligid lang. Yun ang i-upload nyo. At least, original video. At kung mahaba na ang free time mo, saka ka na lang gumawa ng quality video. So kung wala ka pang upload, sige picture-picture muna. O yan, upload mo. O. Saka ka na lang gumawa ng quality video para sa pang-upload mo. So huwag ka nang kumuha sa ibang platform. Huwag na, baka magkaroon ka lang ng violation. Pang-apat, Ito ang dapat mong gawin, guys. Kapag manonood ka ng video, oh, ito, siguro baka hindi na ito kasali rito sa ating usapan. Pero mas maganda rin to. Ito ang dapat natin gawin. Ha? Kapag manonood tayo ng video, halimbawa nakapanood ka ng video, huwag naman kayong mahiyang mag-share. I-share nyo yung video. Ang share at react, pares lang yan, pipindot ka lang dyan. Malaking tulong yun sa mga content creator mo. Yung lahat ng mga sinabi ko guys, promise, kailangan mong gawin ito. Kasi napakahirap at alam nyo rin, sobrang hirap mag-isip ng magiging content. Tas ang mangyayari lang, hindi tayo mamomonetize dahil lang sa violation, copyright claim, at unoriginal content. Ano ang mangyayari kapag nagkaroon tayo ng violation? Ito ang mangyayari kasi nabasa ko na to. Pag nag-upload ka ng video, magle-less ang distribution ng video mo. Pangalawa, di ba may commercial tayo sa Ads on Reels? Kapag nagka-violation ka, yung earnings mo sa Ads on Reels ay magiging limitado. So, nangyari sa akin yan. Nagkaka-views yung aking mga ina-upload, pero konti lang na earnings ang pumapasok. Halos wala pa nga. So, napakahalaga talaga ito guys. At higit sa lahat, kapag nagka-violation tayo, sayang lang ang pinagpuyatan natin, pinagpaguran natin, hindi tayo mamomonetize. Sayang. At kung nagustuhan mo ang video na to, please follow naman po sa aking Facebook account at huwag nang mahiya na pakishare naman po ng video na to. Thank you.